Hello guys, good morning to this video. Padulong mi sa Barangay Calabat, guys, kay mo attend mi og araw ng Barangay Calabat celebration. So, great akong driver.
Morning, guys.
<laughs> So, diri ta niagi sa shortcut, no, dapit diri sa Barangay Leonardo. Sa ni Dorimar. Nyate na diri Dorimar ba diri. Ala lang iro. Oops. Patay iro. And so let's go, guys. Going ta sa Barangay Calabat. Balihan natin. Magbalay diri puhon kay nindot na siya og dalan, no, dili na siya rough road. Sa ni ang bukod na rin. So muna nga sa una rough road kayo ni, magsakay ta og motor, montol jud ang ato ang kuan. Napod tay background diri man. Nay na. Uy, daghang iro. So mo ni siya crossing kana siya pasulod na siya sa sentro sa Leonardo. Pasulod na siya sa sentro sa Leonardo. Okay. So diri ta kana siya nga dalan street. Mo na siya shortcut nga padulong tag Molave, pero diri ta. Diri ta maliko ta diri sa wala padulong. Moagi ta diri og kuan padulong sa Barangay Calabat, moagi pa ta og Barangay Nukulan. So update na ko mo niya, guys, inikabot na to dito. So ayun guys, nandito na tayo sa Barangay Calabat. So nandito yung mga tao, ang daming tao dito. So ito pala kayon guys is ano pala, 30 years araw ng Barangay Calabat. So ito po ang birthday ng mga barangay. So marami pong mga programs na ginawa dito, guys. Kasama na yung mga kasama natin dito, guys, mayroon po tayong bisita dito. Nandito si Attorney Francis Vic Villamiro, ang ating butihing ano ba tawag dito? Butihing board member ng Zamboanga del Sur. So guys, ito po yung pinaka-approachable at saka Grabe, down to earth na board member sa Zamboanga del Sur. Dito lang po yan sa First District, no? So, ayan guys, dito makikita po natin yung kasama natin dito ang BCIS, Bogo Calabat Integrated School. Andito yung mga kabataan nagsasayaw. Kasama din natin ang ating mga barangay officials, ang ating women's, ang ating mga teachers. Ayan, so lahat po na mga tao dito sa Barangay Calabat ay nagsama-sama po. So bawat, sabi ni Kapitan, bawat purok daw, binibigyan niya ng 1,000 para po sila na ang magluto ng pagkain po nila para po sa kanilang purok. Ayan, so lahat ngayon, nag-iba-iba sila ng putahe, no, sa pagkain. Pero may pagkain din sa barangay. So para po sa ating mga purok members na hindi po pag gusto na nilang kumain, hindi sila magutuman kasi hindi tayo pare-pareho na ano, oras sa pagkain. So mamaya guys, sabi ni Kapitan na ano daw tayo, para tayong magpatlak ba, yung pagkain na sabay-sabay. So bawat purok. So lahat pala dito guys, nandito yung mga Purok 1 hanggang Purok 6. So yan, kasama ko din guys yung mga kasamahan ko na mga LGU officials. Nandito si Mayor, nandito si Vice Mayor. So ayan guys, tunghayan po natin ang programa ng Barangay Bogo Calabat, Josefina, Zamboanga del Sur sa kanilang 30th founding anniversary. So bawat taon po guys, nandito po tayo, uma-attend tayo pag wala tayong ibang schedule. So yan guys, tunghayan po natin ang mga kaganapan dito sa ating Barangay Bogo Calabat. Makikita natin dito guys na yung mga tao dito ay talented mula sa maliit na bata hanggang sa matanda. So makikita din natin ngayon guys na may senior citizen din na nagbibigay ng regalo sa kapwa sa kanya na senior citizen. So marami po tayong mga senior citizen dito guys na naka-avail po sa ating Gawad Kalinga Awards. Yung nag 85 years old, from 85 years old hanggang 100, binibigyan po natin yan taon-taon ng reward kasi bihira na po guys. Kayo, tayo nga, ewan ko kung makarating pa tayo sa ganoon nga age, no? So, yan guys. Thank you for watching guys. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe po sa aking channel, Espinosa Nitz Vlog. Ang inyong lingkod, Konse! Good afternoon.
Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else. Just